Hindi pwedeng makalakad si Mookie. Tatakas siya. Iiwan niya ako. Hindi siya pwedeng makalakad. Hindi ako papayag. No. No. No! No! No!
Mookie, ngumiti ka naman.
Paano po ba ngumiti kapag sobrang sad?
Alam mo, ang pagiging masaya, choice yun. Kung pipiliin mong maging masaya, kahit anong lungkot pa yung dumating sa buhay mo, hindi ka maaapektuhan.
Nanay Emma, pwede niyo po ba akong turuan kung paano po ngumiti?
Sige. Ipikit mo yung mga mata mo. Isipin mo lang yung pinakamasayang nangyari sa buhay mo. Tumutok ka lang doon. Huwag mong hahayaang may pumasok na iba. Mag-isip ka lang ng masaya.
Nay, akala ko po hindi na po kayo makakadating. Akala ko po hindi ko na po kayo makikita.
Walang hindi gagawin ng isang ina para sa kanyang anak. Ayoko mawala ka sa akin. Kaya hindi-hindi na kita iiwan. Anak, idilat mo yung mga mata mo. Ayan. Nakangiti ka na. Ganyan ang gagawin mo sa tuwing nalulungkot ka. Ano bang inisip mo? Bakit parang ang saya-saya mo?
Nung binasahan niyo po ako ng storybook,
Nanay Emma, pwede niyo po ulit ipagpatuloy sa akin yung pagbabasa ng storybook?
Oo naman. Asan ba yung libro mo?
Ayun po.
Hinding-hindi ako papayag na makalakad ka ulit, Mookie. Sa akin ka lang habang buhay. Sa akin ka lang. Hello? Jaire Vet Aid Pharmacy? Papunta na ako dyan para pick upin lahat ng mga in-order kong Calixitol. Kukunin ko lahat ng stocks na available.
Isang gabi, magkasamang nangangahoy ang mag-inang sina Lily at Rosie. Rosie, marami na tayong nakuha kaya uuwi na tayo, ha?
Opo, Nanay.
Pauwi na ang magnanay nang biglang may humalbot kay Rosie, ang nakakatakot na witch na si Iris.
Halika dito! Sa akin ka na simula ngayon!
May kontrabida dito sa version ng libro mo?
Opo. Dinagdag po ng author para daw po mas exciting.
Ah. Natangay ni Iris si Rosie.
Hindi! Anak! Akin na tong anak mo ngayon! Hindi ko na siya ibabalik sa'yo!
Si Mami, di ba po nakakatayo na ako? Baka po makalakad na ako soon.
Damn it! Damn it! Ngayon pa nangyari to!
Maaabutan na ni Lily sina Iris at Rosie.
Ano ba? Anak ko siya, kaya ipaglalaban ko siya kahit ano mangyari. Akin ang anak ko!
Pero hindi papayag si Lily na maagaw ni Iris si Rosie.
Bilis! Bilis! Hindi! Akin tong anak mo! Anak! Akin to si Rosie! Bitawan mo! Akin ang anak ko!
Bitawan mo ako! Ano ba? Bitawan mo ako!
Bilis! Mga tao! Bilis! Tara!